Pumalo naman sa mahigit twenty-seven thousand ang bilang ng alcohol-related deaths sa bansa, batay sa pinakahuling pagtaya ng Department of Health o D O H. Batay sa mga pag-aaral, lumalabas na maraming Pilipino ang naniniwalang hindi nakasasama sa kanilang kalusugan ang pagkonsumo ng alkohol. Ang mga detalye alamin sa report ni Giselle Ricafort.
Nakapagtala na ng mahigit dalawampu't pitong libong alcohol-related deaths o pagkamatay sa alak sa buong Pilipinas. Dahil dito, nagkaisang Department of Health at Syntax Coalition na nanawagan para sa alcohol control. Idinaos nila ang isang forum na tinawag na Alcohol Tax Itaas sa lungsod ng Quezon na suporta sa mas mataas na buwis sa alak at layong itaas ang awareness sa panganib sa kalusugan ng pag-iinom.
At para sa publiko, itong mga numero at datos na ipinakita sa atin ay sumasalamin sa ating mga hinaing na bigyang solusyon ang problema sa alcohol. Nakita natin na sixty-seven point five four percent or more than majority ang sumasang-ayon na taasan ang pagpataw ng buwis sa mga produktong alcohol. So it will, uh, ang challenge na lang dito ay i-communicate itong, uh, datos na ito at bigyang aksyon, no, yung mga numero na meron tayo.
Sa pag-aaral ng Health Promotion and Literacy ng Health Department, lumitaw ang significant na dami ng mga Pilipino ang naniniwalang harmless o may pakinabang pa sa kanilang kalusugan ang moderate na alcohol consumption. Taliwas ito sa ebidensyang hawak ng World Health Organization na walang level ng pag-iinom ng alak ang hindi delikado. Sa datos ng Metro Manila Accident Recording and Analysis System ng M M D A mula two thousand five hanggang twenty twenty, pinataas ng alcohol intoxication ang panganib na maaksidente at mamatay ang mga driver sa National Capital Region. Labing dalawang libo umanong road user ang namamatay taon-taon dahil sa aksidente sa kalsada at halos one-third sa mga kaso ang inuugnay sa pag-inom ng alak. Para sa M B C T V Network News, Giselle Ricafort, Sama-sama tayo Pilipino.